Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, uh, share ko lang po sa inyo panibagong video, panibagong kaalaman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Tara, samahan niyo ako mga ka-farmers at ibabahagi ko po sa inyo ang kunting pagkaalaman kung paano tayo uh, magpalago po ng ating mga pananim. Okay, so unang-una mga ka-farmers, uh, kung paano tayo magtatanim ng talong, uh, mag-umpisa po tayo no sa paghanap ng magandang variety. Okay, tulad nito mga ka-farmers. So isa po to na sa talong na itinatanim ko sa aking bukirin kasi napakaganda po itong mamunga. So ang variety nito, ito po ay ang Calixto F one. So yun po mga ka-farmers ang ating uh, ipinupunla at itinatanim. Okay, so ngayon mga ka-farmers, nag-umpisa tayo sa pag-share at pagbahagi ng kaalaman sa pagpupunla. So <clears throat> unang-una, nagamit lang po tayo ng uh, uh, seedling tray na one hundred twenty-eight holes. Tapos yung soil media natin ginagamit, share ko lang po sa inyo, naglahok lang po tayo ng coco peat at saka T S three. So ang T S three mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo para po sa kaalaman sa inyong lahat at mayroon kayong matutunan. Uh, nasa sixty percent no ang T S three, tapos coco peat forty percent. Yun po, pwede natin gawin fifty fifty o isang sakong coco peat or isang sako ding T S three. So yun lang. Then tapos uh, ilalahok natin sila ng maayos hanggang dumating na ilagay natin sa seedling tray. Pagkatapos mga ka-farmers na malagay na natin ang uh, soil media natin ginagamit para po sa ating mga butong talong, ay yung talong na napili nating gustong itatanim na variety, ayan, ikalat na natin ang mga buto. Isang butas, isang buto. So yun na po no mga ka-farmers. Pagkatapos mag-spray tayo ng Nutriplant S L. <clears throat> Kung walang Nutriplant S L, Nutriplant S T. Okay, ulitin pagka apat na araw. So pag nasa eight days na mga ka-farmers, check natin uli ang ating mga punlang sumisibol. Kung walang problema, uh, mag-spray lang po tayo ng Actara. Ang Actara, isa po siyang uh, foliar insecticide na maganda sa mga punla. Then ulitin mga ka-farmers sa pang twelve na araw. So pag nakita natin wala pa rin problema, spray na tayo ng uh, <clears throat> Serenade, no? Isang organic fungicide na maganda din sa punla para maiwasan ang mga damping off. Pero pag maaga mga ka-farmers na napansin mo na may mga punong nalalanta, ayan, nasa mga eight days pa lang siya, mag-spray ka na ng Serenade. Kung walang Serenade mga ka-farmers, Bioagronica Plus. So yun po ang share at maitutulong ko sa inyo. So sa eighteen to twenty-one days old mga ka-farmers, bago tayo maglipat tanim sa ating mga punlang sumisibol, uh, share ko lang po sa inyo. Uh, Mag-mix tayo ng BioAgronica Plus, no? Sa isang twenty liters na water, maglagay lang po tayo ng twenty milliliters na BioAgronica Plus. Tapos ibabaon natin ang mga punla bago natin itatanim. Okay, dito naman sa ating bukirin, kagaya nito mga ka-farmers, no? Kitang-kita nyo. Uh, binubutasan po natin to sa lalim na six inches at tapos naglagay din tayo din ng uh, further, uh, mga fertilizer natin nilalahok tulad ng Unique sixteen, Mega Multiplant Vitamin, Dupus at saka Wukosim Granule. Sa lalim na six inches, naglagay tayo ng twenty grams, ah, ten to twenty grams, ah, karami ang fertilizer. Tapos ipot. Then bago natin inumpisa ng pagtanim mga ka-farmers, ayan, nagtambak tayo, no, ng lupa sa ano, ipot para hindi direktang uh, madikit ang ating tanim na mga punlang talong sa ipot kasi mainit, para maiwasan ang pagkalanta. So ang ating ginagawa mga ka-farmers, mga ka-viewers, share ko lang po sa inyo. Uh, <clears throat> ang ipot natin, uh, lagyan natin sa, ng lupa sa lalim ng mga two inches din bago natin inumpisahan ang pagtatanim po ng ating talong. Okay, three days after transplant, pwede na tayong magdilig ng fertilizer. So yung unang fertilizer na aking dinidilig, same lang din sa aking uh, ginagamit pang puting, yung Unique sixteen, Wukosim Granule, Dupus at saka <clears throat> uh, Dupus uh, at saka Wukosim Granule, Dupus at saka Unique sixteen. Yun po ang ating nilalahok mga ka-farmers. So, ulitin ko para <laughs> malinaw, pasensya na po, inuubo lang ako. Uh, Unique sixteen, Dupus, Mega Multiplant Vitamin at saka Wukosim Granule. So yung apat, yun ang ating ididilig sa first dilig natin. Then sabayan natin ng A P S A eighty para malambot ang lupa mga ka-farmers, at saka ang A P S A eighty ay isa po siyang soil neutralizer po na makakatulong, no, para madali lang pong kumapit ang mga ugat po ng ating punda sa lupa. At saka yung lahat ng mga nutrients sa mga fertilizer na meron siya na mapakinabangan sa tanim ay dali, madali lang po nilang makain. So yun po mga ka-farmers. Tapos mag-spray ng uh, foliar, ipagpatuloy every week ang pagdilig ng fertilizer, mag-spray ng fungicide, foliar, insecticide na compatible. So yun lang po mga ka-farmers, parang maging ganito tulad sa akin ang mga tanim nyo. Ayan oh, nakakatuwa mga ka-farmers, sobrang masigla, maganda ang mga uh, bulaklak, no? Tapos malaki-laki na ang mga puno. So yun po. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, kung nakakatulong man sa inyo yung video na ginagawa natin to, hingi lang po ako ng isang favor sa inyo, lalo na sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, paka-subscribe naman po kung pwede lang po mga ka-farmers, paki-share at paki-comment naman po. So uh, pwede kayo mag-comment mga ka-farmers kung ano man ang gusto nyong i-vlog ko sa susunod. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless. Thank you so much sa pagpanood nyo. Bye bye.